Yan, o, hawakan mo to, sa'yo to. Bilangin mo magkano yan. 20. 20 plus 20, magkano na? Hindi ah. 20 plus 20, 50 na yon.
10.
Oh.
Few moments later.
Ngayon, di mo na makukuha ng ganun, ganun yun.
Kaya nga, hindi na. Nung nagbalik nga ako, hindi, boy, magkano? Ito nga. Basta ako, mahal na ngayon, sabi niya, laki ng rebo.
Suot ka kay ano, kay Eddie.
Eddie boy! Wala ka eh.
<laughs> Ayan, Eddie Boy ha. Pinakita ko na sa iyo si boss ha, para sabihin mo na ano. Ayan.
Legit ka mo, legit.
Legit yan na nagpagawa ng pangharap si Boss Omar. Di ba? Ayan. Si Joseph ang naggawa. Di ka raw bibigyan ng ano, picture.
Mayaman na yan. Mayaman na yan.
<laughs> Mayaman na raw si Eddie.
Sa subdivision na nakatira yan.
Nung nakaraang linggo nandito si Eddie ah. Anong ginawa ni Eddie?
Ano lang ano yun?
Ha?
Ano lang ng ano yun? Ayuda.
Ayuda? Ah, kumuha lang ng ayuda.
Kanina mga katukad yung tinted niya, tinanggal namin. Tinanggal namin kanina, masyado siyang madikit. So ang gagawin na lang yata yun ito mga katukad, mag-ano na lang, i-heat gun na lang para umangat yung ano, yung tinted. Kasi kung minamano-mano mga katukad, napakahirap. So nagpattern muna tayo mga katukad. So yun. Di pa pala natabasan yan.
Alin?
Ayan mga katukad, oh, masyadong madikit yung pinaka tinted yung unang-una. Ayan. Ang gagawin na lang yung mga katukad, mag-ano na lang, mag-heat gun.
Balik ko, papagawa ko sa kanya. Dali pala pagka may higyan, ano? Ay, kalabaw ka! <laughs>
Kalabaw ko na to.
Kausap ko na siya. Ang gagawa. Pagbalik ko, papatid ko ng buo. Meron lang kasi kung lalakarin niya yun eh, nasipan ko lang paggawa ng harap.
Sobrang tagal naman na ito.
Ang ganda talaga pag hinit gun, eh, no? Tanggalin mo na rin yun, 2020 na yan.
Yun.
Ayan guys, oh, kapag ginagamitan ng heat gun, ang bilis.
Patuloy ko na kaya ito.
Sige na boss, para ano, lahat na lang natin boss.
Eh, bale, 2.5 na lang lahat.
Oo, 2.5 na lang, sige. Ah, pwede ba ito, Sep, na 2.5?
Ah, maaga pa naman eh.
Oo, maaga pa.
Maaga pa naman eh. May aabot pa ako sa ano niyan.
Kaya ba natin dala 2.5 to, Sep? Ha?
Ha? Pwede?
Hindi, pwede naman lang.
Ano na?
Dagdagan mo na ng ano, gawin mo 2.8 boss.
2.5 na lang, na. Paano ako bumalik? Praso na lang yan eh.
Sige, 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 sige.
Aabot naman ako.
Bebe, ano ko eh.
Tapos na mga katukad yung ating ginawang tinted ngayon. Bakbakabit siya guys. Ayan. Sa lahat ng mga gusto magpagawa mga katukad friends ha, 2.5 lang yung kontrata namin dito. Hanggang 3,000 siya guys.
Yan, nakabitan na namin lahat mga katukad yung side. Lahat na siya, kompleto na siya mga katukad. Ayan. Pati sa harap guys. Ayan. At ito naman mga katukad friends yung sa likod. Kanina puros bubbles to mga katukad. Ngayon, nalagyan na namin ng tinted. Ayan. Baka yung mga sakyan nyo mga katukad, mga bubbles na rin. Pagawa nyo na rito sa Banawe. Dito lang sa may Batulao. Hanapin nyo lang si Katukad. Andito lang ako. <laughs> Ayan na. Okay na guys. Hanggang dito lang mga katukad ang pag-tint namin. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa patuloy na pagbibigay nyo ng suporta sa aking channel sa may Katukad Vlog. Maraming maraming salamat. At huwag niyo kalilimutan mga katukad ang mag-subscribe. At pakipindot na rin mga katukad yung notification para maging updated kayo sa lahat ng mga video na aking in-upload. At yun nga mga katukad, pagkatapos natin na magkabit ng tinted din, no? Pumunta na tayo dito sa Banawe kasi nagbigay din tayo doon sa ating kasama ng 300 din. At siyempre, pagdating ko dito ngayon na may nakita akong dalawang bata, ay at kumakain sila ng chichiria. Kumuha ako kanina ng chichiria. Dapat yung pagkain ninyong ganyan kasi nakakauhaw yan. Dapat may soft drinks, di ba? O anong gusto niyo soft drinks? O, RC? O, saan kayo kukuha ng RC? Tayo bibili? Saan? Wala namang RC yan dyan sa 7-Eleven ah. O, sino bibili ng RC? O, ang pangalan mo? Ha? Gasper? O, ikaw? Ha? Kenneth? Kenneth?
Reyna na lang po.
Ha? Kinan? Ah, Reynan. Ah, Reynan. So, pangalan mo pala Reynan, tapos siya Jasper?
Asper.
Ano?
Asper.
Hasper? Hasper? Yung pangalan niya? Oh, sige, bibigyan kita ng pambili <laughs> soft drinks. Balikan niyo ako, ha? Bigyan niyo rin ako. O, magkano yung soft drinks? Ha? Ha? 12? O, bibigyan ko kayo ng 100, ha? Pero balik, bigyan niyo ako ng soft drinks din. Baka hindi niyo ako balikan. Ha?
Ikaw na lang.
Babigyan ko ng 100. Pero, bibili kayo ng tatlong soft drinks. Sigurado mabalik mo sa akin. Bibigyan mo ako isa. Ha? <laughs> Ah, game. Ah, game. Ah, bili ka, ah. O, isa lang dapat punta dito. Isa lang. Isa lang bibili.
Siguro 200 para may reserva.
<laughs> Dali.
Tugtog, may tugtog.
Ay, bigyan niyo ako ng soft drinks.
Kape nga, 100.
Saan ka nakatira? Saan nakatira? Saan? Saan? QI? Si Jasper kanina, hindi niya alam na kumuha ko kanina ng ano, pero nagbigay din siya. Mabait din si Jasper. Dapat pangalan mo na lang Jasper. Jasper talaga, Jasper. So, ayan. Sabi ko nga sa kanila, bigyan ko sila ng 100. Pagkatapos, kasi sabi ko nga na wala namang ano, soft drinks. Eh, binigyan ko ng 100. Sabi ko, bilan din ako ng isang piraso para makapag soft drinks. Pumunta yung isa doon sa kabila. Hanggang ngayon, wala pa rin si Reynan. Si Reynan. Tingnan natin kung babalik si Reynan. Sigurado ka, babalik si Reynan, Jasper. Babalik yon. Baka di bumalik yung Reynan.
Alam ko po ba yun?
Tapos eh, wala, hindi ako pa bibigyan ng soft drinks. Patay na. Iyak ako na ito. <laughs> Iyak daw ako mga katukad friends. Oh. Kapag hindi po dumating si Reynan. Doon na siya bumili ng soft drinks. Alam mo ba, mayroon akong ano, sinubukan ko yung dalawang bata na yun, yung kaibigan mo. Kunyari naglaglag ako ng 100. Alam mo, ang bait niya kaya. Binalik sa akin yung 100. Tapos binigyan ko ulit siya ng 50 pa rin. Oh. Mabait kasi siyang bata eh.
Ano?
Mabait siyang bata. Kaya binigyan ko siya ng ano, 150. Kasi mabait siyang bata eh. So ayun guys, mabait din siya. Ayan oh, may soft drinks din siya. <laughs> Ayan oh. Pahinga ako.
Bigay mo sukli.
Yun, sa'yo na. Sa'yo na sukli. Sabihin mo.
Thank you po.
Ha?
Thank you po.
Ito guys yung binigay sa akin ni Reynan. Kita ba? Kita ba, Jasper? Ayan. Mike, sabi ko nga kay Jasper, mayroon akong na-vlog sa Katukad Vlog sa YouTube.
Ano daw?
Si ano?
Dalawa sila, Gabi, tapos si FM.
Oo. Sinubukan ko sila kung ibabalik nila yung 100 ko. Hinulugan ko sila.
Nilaglag lang.
O naglaglag ako ng 100. Tapos sabi naman nung bunso, yung basbata, sabi niya, kuya, nalaglag yung 100 mo. Pero akin talaga yon, sinubukan ko lang. Alam niyo, binigay yun sa akin. Napakabait nila. Kayo, kaya, pag nilaglagan ko kayo ng 100, babalik niyo sa akin? Eh, pero hindi niyo alam. Sila hindi nila alam, naglaglag ako, pero binalik sa akin 100. O, binigyan ko pa sila ng pera.
150.
150. Binigyan ko sa kanila.
Pero okay lang kayo na kumbaga binibigyan kayo ng merienda nyo. Paano yung mga kinikita ninyo? Paano yung mga kinikita ninyo?
Sa mama po.
Sa mama rin? Eh, sabi nila sa akin, mama rin daw nila binibigay eh. Sigurado binibigay niyo sa mama nyo? Ha? Eh, sigurado kayo? Yung totoo, ayoko nagsisinungaling. Sa mama nyo binibigay o sa inyo lang? Anong ginagawa ninyo sa mama nyo sa pera? Anong ginagawa ng mama nyo sa pera?
Sa bigas-bigas.
Talaga? Yun din ang sabi sa akin eh. Sa bigas din eh. Yun din ang sinasabi sa akin. Baka hindi kayo nagsusugal? Hindi kayo nagsusugal? Bale ang nahingi yung pera, binibili nyo pagkain? Binibili ng pagkain? Tapos binibigay nyo rin kay mama nyo yung iba?
Papa.
Magkano na binigay ko sa inyo? Magkano na lang? Ha? 61. So, meron na dyan 61, di ba? Magbibigay pa rin ako ng 50. So, bale, tig 50 ulit kayo. Tig 50 na kayo. Tapos, para meron kayong ano. Nako. Magkano sa'yo dyan? 60. 60 sa'yo. Oh, asan ang pera? Nasukli natin sandaan. Oh, 60, 61. Oo. Oh, sa'yo na yan. Oh, hawakan mo to, sa'yo to. Oh, bilangin mo magkano yan. 20. 20 plus 20, magkano na?
40.
Hindi ah.
40.
20 plus 20, 50 na yon.
40.
<laughs> Hindi. 20 plus 20, 50, 50. 50 na. O, 10 na bibigay ko, 60 na. Tama ba yon? Tama gano'n, gano'n. Hindi nga nakakatawa kaya. 20 plus 20, 50. O, ba't nag-aral kayo? Ay, very good talaga. O, di magbibigay ako ng ano. Para maging 50 yan, ilan magkano pa bibigay ko?
10. 10.
Oh. <laughs> 40 na nga yan eh. 50 lang ibibigay ko sa inyo. Tapos, kulang pa ng 40, ano yon? Di kaya talaga aral eh. Nag-aaral ka? O, matalino ka? Oh, you good. Very good. Di ba magkano binigay ko sa'yo?
40.
O, di magkano pa kulang?
Para mag-50.
50. Magkano na lang? Oh, 10. Oh, eh, magkano sa inyo kanina? Oh, di pantayin natin. Kung aabot oh. O, pag hindi umabot, atin na lang kayo doon. Magkano yan? 3, 5.
Magkano? 55. Nako, 53 na lang to.
Hingi piso.
O, pahingi na piso. <laughs> Pahingi na lang daw piso. O, magkano na lahat yan? Di, bilangin mo muna. Bilangin mo muna. Tingnan ko muna. Tingnan ko muna yung binigay ko sa'yo. O, bilangin mo muna. Dahil yung kay ano, kay Reynan, ay ano sabi na? Ah, sa'yo, pangalan mo? Reynan? Ah, ha? 60 na lahat yan? Sigurado ka? 60 lahat yan. <laughs> Kulang daw piso. <laughs> Kulang ni 60, kulang piso. Hindi yan 60, 59 lang yan. Ah, di ba? Ah, 59. Maghanap tayo ng ano. Hindi, maghanap pa tayo. Maghanap pa tayo. Para ano, ano ba yan? Maghanap pa tayo. Saktayin natin. Eh, paano to? Wala akong piso. Pwede na 10. Ah. O, halimbawa, magkano yan? 59 plus 10, magkano na?
Bigyan kita ng 9 tapos
<laughs> Parang ako pa yung bibigyan mo ng pera.
para
Bibigyan mo ako pera, eh, pera ko yan. <laughs> Ibabalik mo pera ko? Eh, binigay ko na nga sa'yo, ibabalik mo pa rin sa akin?
9 ibibigay ko sa'yo tapos 10 ibibigay mo.
Hindi na, sabihin mo sana, kuya. Hindi.
Hati na tayo.
Hindi, sabihin mo sana, kuya, wag mo na kunin <laughs> yung...
<coughs>
Dapat di ba ganon? Oh, di ba? Ba't sabi, kuya, wag mo na kunin yung 9 pesos. Akin na lang lahat yan. Oh, ayan, oh, ayan. Oh. Oh, 10. O, magkano na lahat?
69. Dapat ibibigay ko sa'yo yung 9.
Bakit?
Para mag-sakto lang.
Bakit kanino ba yung 9 na yan?
Para
<laughs> Eh, akin yan eh. Ibibigay mo sa akin yan. Isa na yan. <laughs> O, ilan na?
15, may sobra.
69. O, doon ka na rinan. 61 lang sa'yo. Ito, 69.
Hindi po, 60 na lang po binigyan ko.
O, 60. Eh, magkano na bibigay mo sa kanya? Para parehas kayo. O, hindi, bilangin mo. <laughs> Bilangin mo kasi kung magkano sa'yo.
65. Okay na 64.
65. Sa'yo.
64, okay na.
65 sa'yo.
Okay na daw po.
Okay na sa'yo. 64. Okay na sa'yo. Eh, wala na akong ano eh. Wala na akong piso eh. Ngayon, uuwi ako ngayon sa Montalban. Wala akong pamasahe. Paano yan? <laughs> Kung babawiin ko yan. <laughs> Tawa si Kuya Toto niyo. <laughs> O, ano masabi niyo kay Katukad?
Thank you.
Thank you lang. Saan? Sa soft drink, saka sa pera. Basta wag yung susugal yan, ha? Hindi ako namimigay ng pera para pasugal. Ano? Pag halimbawa nagutom kayo mamaya sa kalsada, bibili kayo ng pagkain, yan gagawin ninyo. Di ba? Pag halimbawa, kung malaki-laki yung pera nyo, di ba? Sabi nyo, kanino bibigay nyo? Sa mama nyo, di ba?
Mama po.
Huwag kayong magsusugal, ha? Huwag kayong magsusugal, ha? Yan lang sabi ko sa'yo. Katulad din kay ano, sa dalawa, sabi ko, huwag sila magsusugal. Sa mama niya lang. Sige na, bye-bye na, dali. Bye-bye. Bye-bye. Okay.